So yun, good afternoon. Another day, it's a Nike day. So napakaganda ng araw. Mukhang uulan. Kanina tirik na tirik. Ngayon, uulan. So ganun lang yung panahon dito sa Singapore. Maaraw mula umaga, tanghali, hanggang tanghali. And then pagdating ng uh, alauna onwards, hanggang hapon, uulan na. So ganun. So mamaya, tignan ulit natin kung ano yung mga nakasale sa store. Tiya. So yun, yeah. Dahil naka-break tayo, tingin tayo sa kabila. fifty percent off. Tara. Kaya tingnan yung mga nakasale ngayon. Ngayon, tingin tayo yung pambata. Ito, pambata, oh. fifty-nine dollars less fifty percent off. So, Cortez. Ito, okay din. Air Max meron din. eighty-nine dollars. Less fifty. So, less fifty rin. eighty-nine dollars less fifty percent off. So, ito naman yung mga pang big boy. Mga G S size. So, so may Air Force One din. Ano, mga Air Force. So, ninety-nine less fifty percent off. ninety-nine less fifty. Ito naman yung isa. So, sixty-nine less fifty percent off. Ito maganda, oh. May Kobe. Kobe shoes, oh. Outlet. Ayun na lang siya. one three nine. one three nine Kobe shoes. Panalo rin. Yun, oh. Kobe shoes, one three nine. Ang bata. <clears throat> Ito, mas malaki. four Y. Oh. Ayan, mga Air Force din. one seventy-nine. one seventy-nine less fifty. May Jordan din, oh. Jordan pambata. Hmm? one oh nine. one oh nine na lang. Less fifty percent pa. So ito may Jordan din. one three nine less fifty percent off. Ano, ang gaganda ng mga nakasale ngayon. <clears throat> Ang ganda yung mga style. Ito, pambata rin, oh. ninety-nine less fifty percent off. Hmm.
So yun. So yun yung mga naka-sale natin dito ng mga pambata. Yun lang. Thank you.